Kaya pala tinatawag na intro voice itong Cleveland Cavaliers. Sa ngayon, kasalukuyang 12-0 ang kanilang kartada. Wala pa na silang talo, mga idol, at maganda yan. Pero hindi ba kayo nagtataka kung bakit sila'y binabansagang intro boys sa liga? Noong 2022, maganda ang kanilang status sa Eastern Conference. Pang-apat sila, mga idol, pero sila'y tinalo ng Knicks sa first round. Sa sumunod na taon sa 2023-2024 NBA season, pang-apat pa rin sila at kanilang tinalo nga ho ang Orlando Magic sa playoff. Pero sila'y tinalo ng Boston Celtics sa conference finals. Ngayon sa regular season, malakas sila, mga idol, pero hindi nangangahulugan yan na ganyan rin kalakas ang isang kupunan sa playoff. Tandaan na sa playoff ay back to zero na. 7 game series ang pinag-uusapan, paunahan kung sino ang makaapat. Well, maganda rin naman itong ginagawa ng Cavs, mga idol, dahil kanilang ipinapakita na sila ang malakas at yan ho'y magmamarka sa kalaban kung sino ang kanilang makakaharap sa playoff na syempre malakas sila. Para sa inyo, mga idol, maipapatuloy ba ng Cavaliers ang kanilang pagiging intro boys o ngayon sila'y makakapunta na sa finals? History ang ginawa ng mag-amang Pippen, mga idol. Si Scottie Pippen at itong si Scottie Pippen Jr. ay gumawa nga ng kasaysayan kung saan sila ang kauna-unahang father-son duo sa NBA history na tumala ng triple-double. Yan ho'y nangyari sa laban ng Memphis Grizzlies sa Washington Wizards kung saan tumala ng 11 points, 11 assists, 11 rebounds si Pippen Jr., mga idol, para kanilang matalo ang Washington. Hindi na nga ito basta-basta kung sa Lakers ay hindi siya ginagamit, ngayon sa Memphis Grizzlies siya na ang primary backup kay Ja Morant. At ngayon, siya ay magkakaroon pa ng exposure sapagkat nagpapagaling pa si Ja sa kanyang injury. Samantala, patuloy na gagamitin ni Coach Steve Kerr ang kanyang perpektong recipe sa kanilang starting lineup sa mga susunod pa na mga laban nila. Laban sa Thunder, ginamit ni Steve Kerr si De'Anthony Melton sa kanyang pagbabalik bilang shooting guard, si Stephen Curry naman bilang point guard, Andrew Wiggins ang sumunod small forward, Draymond Green power forward, Trayce Jackson Davis bilang center. Itong si Melton mananatili sa kanyang starting lineup role sa Golden State Warriors. Kabilang din siya sa mga nagbigay ng malaking impact sa kanilang panalo laban sa OKC. 19 points, nakapukol siya ng 5 tres, mayroong 10 rebounds, 2 assists, 3 steals at mayroong plus minus plus 18 sa loob yan ng 26 minutes. Nangangahulugan na kanilang na-outscore ng 8 puntos ang Thunder kung itong si Melton ay nasa loob. Sa kanyang shooting na 37.9%, Siya'y bagay na i-partner kay Stephen Curry upang sila'y makagawa ng spacing at elite na defender din itong si Melton at kaya magko-complement yan kay Andrew Wiggins. Definitely, napaka-lethal nitong starting five ni Coach Steve Kerr at ayon nga ho sa kanya, ito ay magpapatuloy sa susunod pa ng mga laban.